Punta na ka dyan, delikado. Mapatay. Parang mati tayo dito ah. Ikaw, kaya? Una ka! So, welcome back to my channel mga kabisdak. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kabisdak. Ngayon, bibiyahe po tayo ng runruno mga kabisdak. Pabulkit muna tayo sa labas kasi itong trailer ko ay may isang flat na gulong. So pagkatapos, diretso na tayo ng pier at pakarga tayo. Tapos, kasi ako wala akong setup, maghintay lang ako sa kasama ko sa labas ng MIP.
May malaking vulcanizing, may makina. Okay. Sana pala, oh.
Ha?
Ito pala sana.
Ito nga. Kaso lang eh.
Malumano lang din.
Yan, may jackhammer yan sila.
Ah, meron?
So ayan, what's up mga kabisdak? Biyahe tayo ng runruno ngayon. Nueva Vizcaya. Salamat nga pala sa lahat mga subscriber ko na sumuporta sa akin. At saka mga kabisdak, tawag nito, nakikiusap lang po ako sa inyo, yung mga nagpapa-shoutout po sa akin na hindi ko po kagad ma-shoutout at nakalimutan ko po yung iba rin na nagpapa-shoutout. Pasensya na po kayo at isa lang po talaga yung gamit na cellphone ko. So hindi ko maano yung, lalo na yung magpapa-shoutout kayo tapos matagal ko masundan ang video. Pag i-screenshot ko kasi yung mga ano yung mga tawag yan, yung mga message nyo is pupuno rin tong ano ko, tong memory ng cellphone ko. So wala kasi tong extra memory. Ang ginagamit ko ay ano talaga, tawag yan na ang ginagamit ko dito ay memory lang ng cellphone. So wala siyang extra na memory. Kaya yung mga solid supporter ko dyan, maraming salamat po sa suporta nyo. Parang useless yung freewheeling, parang walang preno tong trailer natin to.
Lakas kanina.
Ha?
Lakas kanina.
Doon sa ano,
So, yun mga kabisdak, mag-live tayo pagdating natin doon sa pier. Kasi hindi ako makakapasok sa loob ng pier. Hindi ako makakapasok doon, kaya mag-live na lang tayo sa labas. Doon na tayo mag-live sa hintayan ng mga kuwan, hintayan ng mga tawag yan, hintayan ng mga passenger. Passenger ng mga helper. Pero hindi ako mag-uniforme ng Newtech dahil baka makilala ako doon sa mga subscriber ko, nakakahiya. Di ba? Mga subscriber kong helper, saka mga driver, ng mga tropa natin. So, nakakahiya mga kabisdak. Kumbaga, sa kamera lang tayo tingnan ng tao, pero sa totoong ano talaga, aswang tayo, hindi tayo tao. Kaya muna na tayo. So, kita-kita tayo mamaya pagdating natin sa NLEX. NLEX, SLEX. Alas 5 yung booking natin mga kabisdak. Ngayon, ang oras ngayon ay alas 4 na yata. Kaya, traffic pa naman. Kasi weekend.
19.
Ah?
Mas Christmas 20.
Ayan, namamara oh. Yan, namamara na yan, sticker yan. Hahabulin ako noon pag hindi makikita yung sticker. Mag-ingat kayo dito sa Carmona ha. Huwag kayong dumaan dito kung walang sticker. Lalong-lalo na pag ganitong oras. Operasyon sila. Araw-araw yan mga kabisdak. Lunes to Saturday yan sila. Balagbag ng trailer natin.
Traffic ah. Uy. Tayo dyan. Traffic.
Ito yung sitwasyon mga kabisdak dito sa pasukan ng MIP. Kaya pag maraming truck sa MIP, sobrang traffic to dito mga kabisdak. At dito lahat may nanghihingi na tag lima-lima, depende na yan sa'yo kung magbigay ka kasi hindi na yan kasali sa ano talaga. Pero isip na tawag nito na katulad yan, nanghihingi ng lima yan. Isip na tawag yan na makikisama ka na lang, hindi ka magbigay. Tapos kung may barya ka lang ha. Pag wala kang barya, wala yan sila magawa. Hindi naman yan namimirsa din. So maluwag ang MIP.
Dito, napakasikip. Nung una, nung araw, napakasikip to dito. Pero ngayon, maluwag na nung si Duterte na presidente. Nakakatakot pati dito kasi grabeng hold up dito dati. But anyway ngayon, wala na. Mayahay na dito.
Iwan na yung mga squatter, no?
Oo. So, holding tayo kasi wala tayong setup. Ang papasok nito ngayon, yun yung kasama ko na may setup. Oh, yung empty pala ang grabing pila talaga. Ayan, yung empty, yung empty. Yung empty pala ang mahaba ang pila. Sus. Nabulaga ako dito pagdating, oh. My God. Hayahay dito sa <laughs> kuan, pagdating dito sa mga MT, masukan ng MT, nako, grabe ang daming truck. So asahan na natin yan na hindi kagad ito makakalabas. Iwan ko lang kung makargahan to agad ha. Pero pag hindi ito makargahan agad, sure ball to, hindi ito makakalabas agad. Kabila tayo ay tawag yan. Kita natin yung isa. Dahil baka maano tayo. Baka may nusyo tayo, abutan tayo ng nusyo. Sus, grabe kahaba ng pila. So ayan, nandito na tayo ngayon sa kuan, nandito na tayo ngayon sa, so ayan mga kabisdak, nandito na tayo ngayon sa tawag nito sa MIP. Dito sa pasukan ng MT, okay lang. Kaya lang siya, wala siyang pila. Dalawa lang kami nakapasok ngayon na chassis lang, pero excuse me. Pero sa itong MT, ang haba ng pila. So siksikan dito ngayon sa MT, hindi ko alam kung makakasingit tayo dito. Kung walang bantay na guardian, hindi tayo makakasingit yan kasi hindi yan magbibigay. Lalong lalo na kung yung MT nila ay nasa booking na. No? Malapit na yung booking. So di yan sila magbibigay talaga. At ganoon din kami, lalo na katulad sa akin, alas 5 ang booking nito. Gagawa rin ako ng paraan na makasiksik tayo dyan. Pero mas maganda na yung bigayan na lang sana mga kabisdak. Pero kung may guardian na nagbantay, yun, salitan yun.
Kung una, may makapasok ng 5, stop na naman, 5 na makapasok dito. Pero ngayon kasi, tingin ko parang walang guard na nagbantay dyan. Ito, may nakabalangha dito ng truck sa ano, ayan, nakausot na. So, ganito dito sa MIP mga kabisdak, siksikan dito. Ayan. Siksikan dito, grabe. Ranas ko to ng ilang taon dito sa MIP dahil matagal-tagal din ako dito nagper. Ranas na ranas ko to. Ngayon, grabe oh. Grabe na pila to. Walang bigayan. Tulad ng isa. Ayan oh. Ayan. Ito ang pangit dito sa MIP kasi yung system nila dito napakahina. So pag hindi yan makalusot yung nakaputok, yung high cube na yan, hindi tayo makakalusot din. Kailangan makalusot yung high cube na yan para makapasok tayo. Bumper sa bumper yung labanan mga kabisdak. Delikado to, mapitik yung ano natin dito, yung huso natin dito. Nasaan na kaya ang guard nito? Saan na kaya yung nagbantay dito?
Ano, pasok mo na. Kumukuha ka ng asol.
Expert yata itong ano ah. Tatay yung isa. Ito ang mahirap pag mapitik tayo nito. Parang delikado ah. Baka mapitik tayo dito na dikitan ko ng uso to. Tatay, tatay, nagpapalusot si tatay. Mabuti ka nagpapalusot. Kaso itong isa, Itong evergreen, kailangan makalusot yan, hindi masundan ka agad. Masundan agad yan, delikado. Patay. Parang mati tayo dito ah. Ikaw, kaya? Una ka! Woo! Ay, gunggong naman tong tao na to. Talaga naman to. Ako na lang, una! Unahan na lang kita kasi hindi magbigay. Ito yung mahirap natin dito mga kabisdak, yung mga tropa natin dito hindi magbigay.
Ay, pag ganun pala ang papasok.
Alam naman nila na nakachasi lang kami. Itong sa harapan, shout out dito, oh, itong one na ano, container. Brad, wag muna tayo, wag muna ah. Magkabulbul tayo dito pag hindi kayo magbigay. Ngayon ka pa dumating, Chip. Ikaw talaga, Chip, ngayon ka pa dumating. Parang di tayo kasya dito ah. Nag-aari talaga to ngayon.
Sige, buti lang.
Tingnan mo dyan, Tok. Idikit natin dyan sa ano.
Oo, oo, oo.
Yan ang sabi ko sa'yo, idikit natin. 0-0, walang ya.
Yan.
Saan si Zimar?
Ayun o.
Saan?
Ay, hindi. Guard pala yan.
Ay, Zimar na. Ay, gwardiya.
Kala ko swimmer.
Tawagan mo Zimar.
Papalod pa ako.
Ah, dito tayo. Ikaw, magpalod ka, tawagan mo Zimar.
So dito na tayo sa holding mga kabisdak.
Saan ba may tindahan?
Ha?
Saan ba may tindahan dito?
Ito, dito ka dumaan. Dito. Lumabas ka dyan. Gumilid ka doon sa kaliwa. Tapos doon ka palit sa labas. Tawagan mo Jimar. So dito na tayo sa holding. Daming truck. Suli ng inte. Ah! Wala. Yung guardhouse ang tawagan mo. Pwede si Romel. So babay na mga kabisdak. Hintayin lang natin yung tawag nito. Itong truck na to na makargan sa loob. Tapos yun. Paglabas, panibagong vlog na naman tayo. So hanggang dito na lang ito mga kabisdak. Putulin natin itong video na to. At abangan nyo po yung ano, yung kaganapan sa biyahe na to papuntang Nueva Vizcaya. So see you next video mga kabisdak.